Kasi sa pagpa-farm mga kapanyero, ito yung number one na kailangan. Hindi magiging maganda ang farm nyo kapag wala kayong ganitong. Ito mga kapanyero, ito puntahan natin tong isa sa pinaka-importanting ano natin ngayon dito. Bali, galing ako sa kabila na Home Depot. Naghahanap ako dito. So riding mower ang kailangan natin doon. So hindi tatakbo, hindi magiging maayos ang farm natin kung wala nito. Meron man tayo nito doon, pero talaga totally na bumigay na, nasira na. Itong ganda oh. Ang tanong, wala pang mga price, walang mga nakalagay na price dito eh. So siguro mga nasa ano to, nasa online to. Kung titingnan natin ang price nito, ise-search na lang natin. Pero ito yung mga available dito. Bali, ito yung pinakamalapit na John Deere na meron dito. Pero yung mga ibang John Deere kasi na tindahan nila, napakalalayo. Sayang pa yung biyahe, the same lang din yung presyo. Titingnan natin, sa search natin kung magkano yung presyo. Magtatanong tayo sa loob. Pero meron tayong luma o meron tayong maliit na trailer. Ito yung ginagamit natin sa farm. Hindi natin ngayon alam kung sukat, kung kakasya ba to. Diba? So may dala tayong pansukat nga pala. Sukatan natin kung ano ang sukat. So hindi rin tayo basta-basta bibili nito kung hindi kakasya sa trailer natin, or unless na lang kung pagbili natin dito, magre-rent na lang tayo ng trailer para mahila natin, madala natin to sa farm. Ayan, ang ganda. Marami pang available dito. Ah, ito meron pa ritong mas mahina naman tong S100. Ito yung model. Kasi itong mga ito, dalawahang blade lang to eh. Para mas madali, para mas maganda ang cut, mas mabilis ang cut. Kung bibili lang din kasi at At maliit. Siyempre, ang laki rin nung farm natin. Hindi natin alam kung ilang oras ko rin imomower yon. Pero hindi naman lahat minomower ko. Kumbaga yung area lang ng ginagalawan natin, yung mga laruan, yun lang. Yun lang yung talagang regular na minomower ko. So ito ang nasa ano ko ngayon. Ito yung mga nasa isip ko na bilihin ngayon. Ito ang karamihan dito, ang cutting deck niya is 42 inches. So dalawahang blade lang. So kung may makikita tayong tatluhang blade, mas maganda. Yung S20, S140 sana. Kasi puro ito S120 lang, tapos meron dalawang S100. Ang dami. Kasi sa pagpa-farm mga kapanyero, ito yung number one na kailangan. Hindi magiging maganda ang farm nyo kapag wala kayong ganitong riding mower. Hindi naman pwede kasing grass cutter lang kasi ang laki nun. Pagka grass cutter, hindi rin pantay-pantay ang pagka-cut mo. So pangit din siya. Hindi tulad nito, pagka dinaanan mo, pantay-pantay ang cutting. Lalo pa kung lagi mong hahasain yung pinaka-blade niya. Dire-diretso lang ang ano nito. Gasolina na siya. Siguro hindi naman makain sa gasolina to. So ito yung mga isa sa mga pag-iipunan o meron naman ano eh, pwede mo siyang i-cash kung may pera ka. Pero meron naman dito, nagbibigay sila dahil nga meron tayong card dito, di ba? Ng Home Depot card. Nakatanggap ako ng letter na binibigyan ako ng 24 months na no interest. Yun ang nakalagay. Equally monthly ano siya, monthly payment siya, equally divided na walang interest. So yun, isa yun sa mga magandang option. Or ang isa pang magandang option, magbigay ka ng kahit kalahati kung may pera ka or 1,000, $1,000, tapos hulugan mo yung the rest, mas maganda rin para hindi ka mabigla, hindi malaki yung monthly payment mo. Okay. Ganda oh. At least ayan na. Dito mga kapanyero, pagka maganda ang credit ano nyo, sandali lang. Pumunta lang kayo sa isang lugar, makukuha nyo kung ano yung gusto nyong makuha. Basta may credit ano kayo, maganda yung credit history nyo. Tulad nitong ito. Anytime pwede kong kumuha nito, pwede kong gamitin yung card ko, pero syempre ang pag-iisipan mo is yung payment. Hindi naman kung kinuha mo, libre, may bayad rin yun, di ba?
So kailangan magtugma yun sa monthly payment na kaya ko. Yun yung pag-iisipan ko. Kung makapagbigay ako ng $1,000 or $1,500. So yung rest nun, maliit na lang ang monthly ko. Mas maganda, di ba? Kayang-kaya. Nakita nyo mga tao rito, in and out. Punong-puno ang parking ngayon kasi nga simula na ang summer dito, bilihan na ng mga ganito, kanya-kanyang project. Ang bawat ano rito, bawat bahay, hindi ka maanong walang project eh. Lahat may project rito pagka summer. Kaya busy-busy itong store na to. So kailangan makapagpa-reserve tayo ng isang ganito kung bibili tayo. Naghahanap tayo ngayon ng mga pan-design na para sa landscape natin, sa entrance. Ito. Pero ang tataas ng presyo ngayon. Hindi tulad ng mga nakaraan taon. Ito. Tsaka itong mga malalaking halaman. So maghahanap rin tayo kung maglalagay na tayo ng mas malalaki. Tingnan natin kung magkano ang presyo. Siyempre kailangan natin mga perennial, di ba? Yung mga mabubuhay doon, yung mamamatay pagka winter, tapos mabubuhay ulit, babalik ulit pagka summer na. Ganun yung mga kailangan natin. So ito, nakita nyo naman ang cherry. Ang price niya, so 69. Parang 6 feet na siya. Ah, hindi pala. Pagka 6 feet, 89. Ano, 6 feet. So ganun ang kamahal ang mga presyuhan. So hindi pa rin natin alam kung mabubuhay or hindi kasi mga nagtanim na ako doon noon. Ang naging problema ko noon sa pagtatanim noon, hindi ko siya kinoberan sa ibabaw ng mga black plastic na dinadala natin. Kaya parang iyon yung dahilan kasi ngayon sobrang init ng July at July, August sa farm. So kailangan din nila ng protection, kailangan din nila ng cover pagdating sa ganung month. So tingnan natin kung makakabuhay ulit tayo ngayon, pero ang taas ng presyo ngayon mga kapanyero.
$89 ang isa. Tapos wala pang tax yun nga pala mga kapanyero ha. So aabutin yun ng mga 94, 95, parang mga ganun ng isa. So almost 100 na. $100 isang puno. Pagpalagay na natin yun na ang pinakaano, mga fruit bearing trees na ilalagay natin is $100 each. Eh kung maglalagay, so ang taas, di ba? Ang mahal din. Mabigat din ang presyuhan. So hindi rin ganun biro magkaroon ng farm, lalo pa kung gusto nyo talaga ng maganda. Nakuha nga natin siya ng mura pero malaki naman ang expenses pagkadating sa development. Pero ang maganda naman mga kapanyero, hindi bigla, di ba? Hindi natin bibiglain. So unti-unti lang ang pag-develop dahil nga mabigat ang presyuhan. Okay lang sana kung makakakita tayo ng mga matured na ano, yung mga mother plant na tinatawag nila. Meron, wala kasi ako makitang mga tropa na meron silang mga ganun para makapagmarkot tayo, makapagpaugat na lang.
But anyways, either way, yeah, you because there's traffic time for the conveyor.
So hindi rin ano eh, para makapag-try tayo ng markot. <clears throat> Ito mga kapanyero, ito ang ganda oh. Nakita nyo to? Yan. Pero ang price niya 209 <laughs> ang isa. So ito mga nasa 7 feet na to. So kasi kailangan natin mga ano eh, mga halaman sa entrance. So kailangan makakuha tayo. Nung nakaraan taon, tumingin na rin ako sa mga nursery, sa mga private nursery, hindi rito sa store na to. Mas mahal. Kaya nga nagtry ako rito na pumunta para makita kung magkano yung difference. Pero malaki, malaki rin yung, kung natataasan na ako rito mga kapanyero, mas mataas pagka sa mga private nursery. Yung mga halaman nandito talaga. So ang kailangan mga kapanyero, makapag-overtime tayo kasi ganun ang ginagawa ko eh. Bali, pag alam ko na mayroong matinding project sa farm, mag-ano muna ako dyan, mag-overtime muna ako dyan. Kailangan makakuha ko ng mga incentive or yung bonus namin weekly. Kailangan yon para makuha ko yung expenses nito. Kasi ganun yung ginawa ko noong mga nakaraan taon. Pagka may project, magtatrabaho muna ako na magtatrabaho, overtime muna ako na overtime, para pagdating ng Nang bibilhin ko na yung gusto kong project para sa farm, may pondo ako. Ayokong gamitin kasi yung ayoko yung gamitin yung credit card ko. Ayoko yung style na bibili ako ng bibili, kakaskas ko ng kakaskas ang credit card ko, tapos sa huli, tsaka ako mamumroblema sa pagbabayad. So hindi ganun yung style ko eh. Ayokong maipit sa credit card, ayoko magkautang ng malaki pagdating sa ganun. Mahirap magkaroon ng utang dito sa Canada, lalo pa kung hindi stable yung overtime ngayon sa trabaho namin. Kumbaga hindi sigurado yung overtime sa panahon namin ngayon. Hindi katulad noon na talagang nabanggit ko rin naman to sa dati kong mga vlog, sa mga nauna kong vlog, na kami ang sumusuko sa overtime. Hindi po ako lawyer <laughs> para tawaging panyero. Si Inags lang po at tumawag sa akin panyero. Siya yung nagbigay ng pangalan niya sa akin. So hindi po ako lawyer. Pagdating naman po sa financial advisor, hindi naman po ako nagtrabaho sa bangko. Lahat po ng mga sinasabi ko na tungkol sa sa financial namin is based po yun sa totoong nangyari, totoong experience namin dito sa Canada at ngayon pa yung totoong nangyari sa Pilipinas kung paano kami mag-manage ng pera. Kumbaga hindi ho ako nagtrabaho sa bangko. Ulitin ko lang din po yun. Hanap-hanap pa tayo ng mga ibang halaman na pwedeng itanim sa ating farm. Halaman, tsaka yung design niya pala. Yung pa. Itong area naman na to, ang gaganda, puro halaman na naman, puro mga bulaklakin, di ba? Ito maganda rin itong ilagay sa farm natin. Pero ang problema nito, annual. Kumbaga pagdating ng winter, totally patay na silang lahat. So hindi na sila babalik sa susunod na summer. Yun naman ang problema rito. Pero ang gaganda, oh, ayan, oh. Naglalabasan na. Ito, konting dilig-dilig lang. Yan, mga pang-display, pang-sabit. Ang gaganda, di ba? Yun nga lang, hindi pwede sa farm. So, talo tayo rito, di ba?